Magandang araw, mga mami! Welcome dito sa Kusina ni Shena. Perfect for lugaw, goto, mami, lomi, at lalong-lalo na sa siomai. Chili garlic oil nga pala ang ating lulutuin ngayon. Ano pang hinihintay nyo? Tara, luto tayo. Una nga dyan, meron tayo ditong kalahating kilo ng sili. Hinugasan ko na rin yan at tinanggal ang mga tangkay. Pwede kayong gumamit dito ng gloves para hindi humapdi ang inyong mga daliri, lalo na kapag ka marami yung inyong hihimayin. At pagkatapos nga niyan, ay pwede na natin siyang ilagay sa blender. Isunod rin natin yung 6 to 8 garlic heads at yung mantika. I-blend lang natin ito ng mga ilang segundo para madurog yung nasa ilalim. Pagkatapos nga ay haluin natin para madurog pa yung ibang mga sili at mga buo-buong bawang. At ayan nga mga mi, pwede na natin siyang i-transfer sa isang cooking pot. Pakuluin lang natin ito sa mahina at katamtamang apoy upang hindi ito masunog. Lutuin natin ito ng 30 minutes. And after 30 minutes nga mga mi, kumukulo na nga yung ating mantika. Haluin lang natin ito at pwede na tayong maglagay ng iba pang mga ingredients. Naglagay ako dito ng paminta, oyster sauce, optional lang naman ito mga mi, salt, sugar, optional lang din yung sugar para mabalanse lang yung lasa ng ating chili garlic oil. Haluin natin itong mabuti hanggang sa matunaw yung asin at asukal na nilagay natin bago tayo maglagay ng suka. Take note mga mi, huwag natin siyang hahaluin ng 3 minutes para maiwasan natin yung hilaw na lasa ng ating suka. And after 3 minutes nga, eto na siya mga mi. Pwede na natin siyang haluin at lutuin pa natin siya ng another 30 minutes. Mas matagal ang pagluluto mga mi, mas tatagal yung buhay ng ating chili garlic oil. Huwag na huwag na nga pala natin itong iiwanan mga mi para maiwasan natin na masunog yung chili garlic oil natin. After 30 minutes nga mga mi, ganito na yung itsura ng ating chili garlic oil. Bale, isang oras nga pala dito yung total cooking time. Pagkatapos nga ng isang oras, makikita natin na malapot na yung ating chili garlic oil. Kaya naman, patayin na natin ang apoy at ito ay palamigin. Take note mga mi, magbabago pa yung itsura nito dahil mainit pa yung ating mantika. Pwede maging mas dark pa ang kulay nito. At hanggang dito na lang po. Thank you for watching!